Mga kakaibang pangyayaring nakuhanan ng drone. Ang drone ay kayang kumuha ng video sa kahit anong anggulo at paliparin ito ng sobrang taas. Pero alam mo ba na may mga kakaibang pangyayaring nakuhanan ng drone? Gusto mo na bang makita ang mga ito? Pero bago yan ay mag-subscribe ka na, nag-a-upload ako ng isa o higit pa kada linggo. So tara, simulan natin. Ang unang video natin ay nakuhanan sa Salt Fork Park sa Ohio, kung saan habang lumilipad ang drone ay mayroong kakaibang nilalang na nakuhanan. Pagmasdan natin itong mabuti. O di ba kapatid, tila may isang tao o kung anumang bagay ang nakatayo sa kakahuyan. Ito ay kulay itim at hindi maaninag ang muka. Marami ang mga nagsasabi na baka ito ang bantay sa gubat na iyon at naistorbo ng lumilipad na drone. Sa kuha naman ng drone na ito, ang isang malaking lupain ay nasusunog at naganap ito sa Weld Country, Colorado. Malaking bahagi ng lupain ang nasusunog at kapag nagpatuloy ito, maaaring umabot sa mga kabahayan. Buti na lang may isang taong umapula ng apoy na may pangalang Eric Howard, kung saan kinuha nito ang kanyang traktor at binungkal niya ang lupa na dadaanan ng apoy para hindi ito kumalat. Nakuha na ng drone ang kabayanihang ginawa ni Eric at dahil dyan, alam mo bang hindi na kumalat ang apoy at ito ay naapula agad. Laking pasalamat ng mga bombero kay Eric dahil kung hindi sa kanya, malaking bahagi pa ng lupain ang masusunog at maaaring umabot ito sa mga kabahayan. Ang Predator Combat Drone na ito ay nagpapatrol sa kalawakan hanggang sa maya-maya pa, tila may isang napakabilis na liwanag ang dumaan dito. Ayon sa mga sayantipiko na ito daw ay isang U F O o Unidentified Flying Object na dumaan sa harapan ng drone. Sa pagdaan nga nito, nagglitch ang kamera ng drone at hindi kinaya ang energy na dala nito sa sobrang bilis. Balak pa sanang habulin ng drone ang bagay na iyon, yun nga lang hindi na ito nakita pa. Ang YouTuber naman na may pangalang Ran Gun Griff ay nag-explore sa isang exotic location. Noong una, wala silang ideya kung ano bang meron dito hanggang sa pinalipad na nila ang kanilang drone at yun nga, nagulat sila sa kanilang nasaksihan. Merong simbolong nakaukit sa damuhan at napakaayos ng pagkakagawa nito. Hindi nila alam kung sino ang may gawa nito at kung ano ang pakay. Panoorin muli natin ang video at siguradong mamamangha ka kung ano ang nakaukit dito at napaka-perfect ng pagkakagawa nito.
Ang drone naman na makikita mo ay pinalipad sa isang kakahuyan. Balak lang sanang itesting ang bagong biling drone. At yun nga, habang ito ay nasa himpapawid, tila may isang nilalang na nakatayo sa loob ng kakahuyan. Akala nila nung una damit lamang ito na sumabit sa puno, ngunit sa pag-zoom nila ng drone, nagulat sila dahil ito ay gumagalaw. May mga nagsabi na tao daw yung nasa loob ng kakahuyan, yun nga lang, bakit ganon ang itsura nito? Sa video naman na ito kapatid, ang National Geographic ay gumawa ng paraan para makalapit ang drone sa bunganga ng bulkan. Para ito sa gagawin nilang konsepto. Dito ay nagsabit sila ng high quality na camera sa drone para sa mas magandang kuha nito. Yung unang drone kasi na gamit nila ay nasira, kaya't kumuha sila ng panibago na mas high-tech sa nauna. At yun nga, nakita dito ang pagkulo ng lava. Ginawa rin ito para malaman kung gaano kalapit ang magagawa ng drone bago ito masira sa bunganga ng bulkan. Grabe, iba talaga ang exploration ng National Geographic. Ang Australian YouTuber naman na ito na si Simon Lawrence ay nagpalipad ng drone malapit sa kanilang bangka. Naglayag sila para humuli sana ng alimango o crabs. Makalipas ang ilang minuto habang siya ay nagpapalipad ng drone, merong isang nilalang na nagmamanman sa kanila, isang great white shark. Paikot-ikot ito sa kanilang bangka at tila inaabot sila. Panoorin natin. Buti na lang kapatid, sumabit ang pating sa tali at agad itong kumaripas ng langoy. Laking pasalamat ni Lawrence dahil umalis din kaagad ang pating dahil kung hindi, mapapasama sila dito. Sa video naman na ito kapatid, makikita ang isang taong balak lang sanang kumuha ng aerial shot sa kanilang lugar. Habang pinapalipad niya ang kanyang drone, nagulat siya dahil may isang babaeng nakahiga sa rooftop ng isang condominium. Noong una, hindi ito pinansin ng babae dahil hindi naman niya nakikita hanggang sa ang drone ay lumapit sa kanya. Wala itong pangitaas na damit kaya't hiyang-hiya siya nang mapitikan siya ng drone. Agad itong kumuha ng pamalo para sirain ang drone, ngunit hindi siya nagtagumpay at pumasok na lang muli sa building na kanyang tinutuluyan.
Ang lalaking makikita mo ay nagtitesting lang ng kanyang drone dahil hindi siya marunong magpalipad nito. At yun nga, nang maitutok ito sa may park, merong isang taong dumaan at tila naglaho na parang bula. Wala itong edit o kahit anong pandaraya. Kitang-kita naman sa video kung paano naglaho ang isang tao. Hindi naman siya maaaring magtago sa poste dahil maliit lang ito. At ito ang pinagtataka ni Chris, paano nawala ang taong iyon ng ganon kabilis? Para lang siyang anino kapatid, panoorin muli natin. Dito naman kapatid makikita ang isang wasak na bahay kung saan ito ay pagmamayari ng isang fifty-nine years old na lalaki na may pangalang Gary Pine, kung saan winakasan niya ang kanyang buhay sa ganitong paraan. Tinanggal niya ang hose ng gas tank at hinayaang kumalat sa loob ng bahay at doon sumabog ito. Kuha ito ng isang drone para ipakita sa atin kung gaano nga ba kadelikado ang gas kapag naiwang singaw sa loob ng bahay. At kung sakaling mangyari ito sa inyo, wag naman sana, paalala lang, wag magsisindi ng kahit anong bagay na maaaring mag-spark. Buksan ang lahat ng bintana at pasingawin ito hanggang sa mawala ang amoy. At agad tumawag sa kinauukulan para mag-guide kayo. So ayun kapatid, nakita mo na ang mga kakaibang bagay na nakuhanan ng drone. Nagustuhan mo ba? Palike at subscribe naman. So this is Win Y T, maraming maraming salamat. I'm out.